Kaya mo na yan, kaibigan.
Tingin mo!
Kasi na kita!
Di, tapusin mo! Kina! Wala. Kagi!
Mga kaibigan, no, kasama ko pa rin yung ano, sila apat.
Kuha na ito, maghiwalay muna tayong dalawa, tat, apat. Kasi, may
So para madali tayong makakuan.
Oo.
makita agad si kasi agad ba?
So, medyo dito kayo sa kabila, dito doon kami sa kabila.
Sige.
Oo, sige.
Sige, ingat tol. Sige.
Mag-ingat kayo ha, mag-ingat.
Ingat kayo, ingat. Ingat, ingat, ingat.
Sige. Mag-ingat kayo dyan ha. So, dito muna ka. Naghiwalay kami kay, mga kaibigan no, para madali lang kami maansi.
Saan ba tayo dadaan ito? Doon tayo, oh.
Pupunta tayo pa, ganun tayo. Aray. Aray.
Ano?
Pahinga muna tayo saglit, kaibigan. Tingnan niyo yung setup namin mga kaibigan. Oh. Dito nakaharap sa akin si kaibigang Marky, doon ako nakaharap sa kanya no, para kung may kalaban sa mga likuran namin, madali namin makita na.
Di ko alam na si maskara pala yun na baka ginamit lang yung maskara na yun. Kasi napatay na si dati.
Kaya nga.
Baka ginamit lang yun. Talaga kasi kami mga doon, baka ginamit lang yung maskara na yun.
Pero wala na.
Kasi iba yung, iba yung ano niya, strategy niya. No?
Mm-mm. Hindi naman siya. Kasi yung kung nag, yung ano, naalala mo yung ano, yung kalaban natin na ano, nagsusuot ng itim, ay nagsusuot ng puti, hindi rin yun siya kasi puti talaga yung suot niya. Yung kanina, yung nakalaban namin, nagtataka kami bakit itim yung suot niya. Bakit nakaano siya, nakaitim. So, sa huwag na kayong mag-alala mga kaibigan, na napatay na namin siya, sinunog na namin, hindi na lang namin pinakita yung kung paano talaga siya nasunog kasi ano na, pero hindi kami umalis hanggat hindi talaga siya na ano no. Binantayan namin mga kaibigan no.
Dito tayo, dito.
Laki natin yung kamera natin. Galit na tayo.
Yes! Bantay mo, bantay!
Ilan ba yan sila, kaibigan?
Tatlo sila. Dami pala nila dyan. Dami pala nila dyan. Talapitan din konti.
Dito lang tayo, kaibigan.
Abang natin kung sino ang dadaan dito sa atin.
Marami yung kalaban nakapaligid.
At least nakita na natin yung nakita na natin kung gaano sila karami. Ayan pa isa ko. Ayan o.
Isa may isa. Ayan o. Oh. Ang haba ng mga baril nila, mga kaibigan, oh. Pero huwag kayong mag-alala, hindi kami basta-basta dito. Ano? Kaibigan. Dito muna tayo, kaibigan.
Halos dyan.
Tanong ka lang.
So, kailangan namin magtago, mga kaibigan. Kasi marami sila, hindi kami basta-basta makapasok. Ayan o. Kalaban mga kaibigan. Kaya mo na yan, kaibigan. So, tara, tara. Dito tayo. Tsaka dito. Dito tayo. So, oo.
Buti na dahil sila
Buti na lang, no? Si kaibigan Marky na yung nag-orasyon, no? Inano muna namin sila, no? Nasaan na sila?
Sumasige nila. Tapos ang katoliko. Pa, pa, pa. Padami sila ng padami.
Yun. Dito na tayo magtago, kaibigan. So, hindi kami basta-basta makakasugod, no? Kasi ang dami nila, dalawa pa lang yung napatay namin, no? Kulang pa.
Ingat ka dyan, ingat ka. Takot, takot, takot.
Yung isa. Ikaw na, kaibigan. Mag-ingat ka, may baril. Hindi niya, hindi niya kami nakikita, no? Wag na, wag na, may. Wag, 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 may, may, may ano, no?
Kasi mo.
Si Bertuco.
Kasi mo. Sige, sige, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, makakatakas yan. Sige. Sige, tuluyan mo, tuluyan mo.
Kaibigan, halika dito.
Lahat na, lahat.
Ayan na. Dito tayo, no? Tingnan niyo, mga kaibigan.
Nawala. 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 Nawala no. Oh. Dito ko. Susubok ako dito no. Hindi ko sakali makita. Wala. Ay, oo. Oh, ay, dito. Tago na kami no. Ayan no. Dalawa sila. Hindi kami basta-basta makakalusot dun sa ano no. Sa pulahan. Kasi nga ano. Ang napakalakas niya. Marami. Marami sila. Oo. Bakit? Ha? Oo.
Hindi, hindi matablahan ng bala, tol.
Tol, gamitan niya ang orasyon, tol.
Gamitan mo, gamitan mo.
Sige, sige. Asa na?
Halika, halika.
Gamitan mo yung orasyon.
Sige. Kaibigan.
Gi! Patayin mo yan, patayin mo.
Kasi nakita ah!
Gi, tapusin mo. Kina.
Ayun pa isa! Isa, isa, isa!
Kagi, dami nito.
Yung iba, madali lang napapatay. Pero yung iba, hindi tinatablan.
Gi!
Ito rin talaga ang nandito si kaibigan.
Tumakas, tumakas, tumakas! Asan na yun? Ayun, ayun, ayun. Yan. Okay, patay yan. Tuloy mo. Oh. Samad, samad. Tumakas, tumakas.
Yung nakatakas!
Oo, takasin, oo, takasin.
Hindi ka makakatakas naman!
Ah, atlas, atlas, atlas. Atlas mo na.
Atras! Atras!
Madami sila. Madami sila.
Yung ibang mga pulahan, hindi tinatabla ng bala.
Ha?
Pero yung iba, madaling lang tinatabla yung iba.
Grabe, ang lakas nila!
Tutukan ko ng maraming putok yun, hindi ma...
Ha?
Hindi matamaan.
Buti na lang tol.
Ha?
Dumating kayo. Kung hindi, disgrasya kami, Amad.
Dinig nga namin yung mga putok nyo kaya pumunta kami agad.
Grabe, ang lakas niya!
Oo nga.
Tapang na.
Madami pa ba kayong bala?
Mayroon pa.
Sige.
Ang bala.
Asan kasi na tol niyo? Sana makita na natin.
Oo nga. Oh. Grabe.
Okay, salamat talaga kaibigan. Dumating ka.
Walang anuman, kaibigan.
Salamat kayo, kaibigan.
Grabe, no?
So yun mga idol, ah. Thankful lang tayo no. Dumating sila kaibigan.
Ano, may tumutulong sa akin ng kaibigan.
Yung hinahabol na si Amad, no.
Yung kaibigan namin.
Muntik na siyang madisgrasya, buti dumating sila. Yung iba, yung mga bala namin, nilagyan na namin ng tubig sa balon to.
Ito. No.
Oo.
Binabad na.
Tinatablan ba yung iba?
Tinatablan yung iba, pero yung iba talaga, hindi.
Yung iba hindi.
Matigas yung mga katawan niya.
Siguro napa, malakas niyo ang kapangyarihan ng iba. Pero hindi talaga sila tabla ng isang putok lang. Kailangan talaga maramihan.
Maramihan.
Oo nga, kasi di, di siguro uh, ano yung, yung diretso yung bala sa ano nila katawan.
Pero yung isa tol, sa ulo ko pininturya.
Basta sa ulo maano talaga sila, pero pa sa kawat, kat, katawan parang ano, mahirapan.
Buti ulo, ulo. So ano, tara.
Tara!
Ta, tuloy tayo.
Tara! Tuloy tayo.
So kailangan. So yun mga lods, uh, tungtungan talaga doon. Napakadaming kalaban dito ng mga idol. So,
Off cam tayo, kaibigan.
Oo. So, off cam muna kami mga kaibigan.
Tol, mag-off na kami, tol.
No? Tuloy pa rin kami, no, pero hindi na muna kami magbibideo.
Off cam muna tayo.
Tara! <laughs> Sige.
Tol, off cam muna kami, tol, ha. Para